Sa ilang years na rin po ng pagiging coach natin, as a relationship coach, breakup advisor, ang parati ko pong naoobserbahan is yung pagbeg, yung paghabol natin sa mga ex natin. Ito po ay lubusan kong naiintindihan mga kapapong dahil nga tayo ay nagpapanik at syempre natatakot na mawala yung mahal natin. Pero napapansin ko na kahit sa dami na nag-a-advise na wag natin gawin ito, ay nahihirapan pa rin po tayong sundin. Ngayong araw na to ay pag-uusapan natin kung dapat hindi natin gawin ang mga bagay na to, most especially kung gusto mong mawin ang ex mo pabalik sa'yo mga utol. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos sa araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Begging, matagal nang nangyayari ito eh. Alam kong aware ang karamihan na pag ito po ay ginawa natin, tayo po ay lubusang malulubog at lalong mawawala ng pag-asa. Pero dun sa paniniwala natin na baka kumagat eh, baka maibalik pa natin, or baka hinahanap lang po niya na parang ipinaglalaban ko siya, dito po tayo nauudyukan na talagang gawin natin ang pagbeg mga kapatid. Kahit na nararamdaman natin, I'm sure, or nilalayo ka na niya o sinasabihan ka na niya directly na wag mong gawin, ay lalo pa tayong nauudyukan at natitrigger na ipagpatuloy ito. At alam kong marami ang nakapansin, nakapuna, na kung nung araw ay pinapansin, kinakausap ka pa niya o sinasamahan ka pa niya, pero sa patuloy natin pagbeg, ito po ay dahan-dahan nawala na or unti-unting naglaho, lalong lumubog at lalong nawala ang pag-asa natin. Kasi nga po sa mga kadahilanang i-discuss natin sa araw na to mga utol. Number 1, nawawala ang respeto. Napaka-importante nito mga utol to create that positive connection sa inyong dalawa. Sabi ko nga po, di ba, simple lang gawin yan eh. Humiwalay ka lang, lumayo ka lang, dumistance ka lang, manahimik ka lang, bigyan mo lang siya ng space, babalik na kagad yung respeto sa'yo. Dahil first of all, makikita niya yung self-respect mo sa situation na kaya mong i-handle ang breakup. And second, nabibigyan mo siya ng pagkakataon para naman sa kanyang katahimikan. Mararamdaman din niya yung respeto pabalik sa'yo. Pero kung patuloy na magbe-beg tayo mga utol, sabi ko nga, I'm sure, maaagaw mo yung atensyon, makukuha mo po yung focus ng ex mo, pero sa pamamagitan ng pressure or awa. Pero yung salitang respeto, siguradong masiset aside yon. Kaya if you have that objective na mawin back pabalik ang ex mo sa'yo mga utol, unahin mo ito. Dahil may previous vlog, sinabi ko nga na ito po ay parang susi para marikindle or maalala niya lahat ng magagandang bagay na iniwan mo sa kanya, mga pinagsamahan nyo. Pero kung wala yung respeto mga utol, galit, paglayo, Awa, guilt, lahat yan. Ito ang mga negative na feeling na mararamdaman ng ex mo sa'yo kung halimbawang hindi mo siya rerespetuhin sa patuloy na pagbeg natin. Second, mawawalan ka ng halaga, mga utol. Ito po ay talaga naman pong binabanggit natin many times na pag ikaw po ay luluhod, magmamakaawa, or simpleng magpapakita ng kahinaan mo, ay mararamdaman niya yung authority, yung pagiging dominante, power, at natural na makikita kanya na mas mababa sa kanya. Walang ex na bumabalik kung halimbawang ang pakiramdam niya ay nasa ibaba ka lang, kapatid. Dahil hindi nagkakaroon ng motivation eh. Dahil alam naman po natin, very much aware tayo na walang sasama sa'yo or walang makikipag-usap sa'yo or even walang makikipagrelasyon sa'yo, mga utol, kung demoralized ka, devastated at depressed. Kaya kung gusto mong bumalik ang value mo, mga utol, kailangan hindi ka mag-beg. Third, it makes you appear weak. At hindi lang yon, yung pagiging mahina, mga utol, ay parang naa-absorb natin. Technically makes us weaker and weaker. Hindi natin kailangan ito, mga utol, dahil kailangan natin ng strength, kailangan natin ng motivation para maibalik ang ex mo. Kung patuloy ang kaka-emote natin, kakadrama natin, mga utol, at lalo natin pinapakita na tayo po ay mahina, naa-absorb din po natin ito personally. Sa totoo lang, yung care at loving someone, hindi ka dapat nangihina dito. Loving, dapat ang katumbas nito ay lalo kang lumalakas, lalo kang nai-inspired. Pero kung makikita ng ex mo na minamahal mo siya pero lalo kang nangihina, malaking question yon kung dapat ka pang ibalik. At nagiging motivation yon para lalo kang layuan ng ex mo, kapatid. Dahil iisipin ng ex mo, kung halimbawang nakikita niyang napakahina mo, for example, ibabalik ka niya. Malaking question mark yon kung ano mangyayari sa inyong dalawa dahil hindi kukuha ang ex mo ng alagain. Sabi ko nga, someone that can lead, someone that can make your ex happy. Support them, mga kapatid. Kaya kailangan natin ng enormous or inner strength. Hindi yung drama, hindi yung kahinaan, at hindi nga po yung pagmamakaawa. Another, pagkahalimbawa kasing ito na'y nasimulan natin, mga utol, ito na'y naging routine or flow. For sure, lagi na po itong hahanapin ng ex mo sa'yo. Every time na lang nakaharap ka niya, iisipin niya, oh, magbebeg yan. Every time natatawag ka, oh, magbebeg yan. Every time na may mababalitaan siya sa'yo, o ano, nagmakaawa na naman, humingi na naman ng tulong. At yon ay nagiging emotional support or let's say ego ng ex mo para tumaas, mga utol. At lalong lalabo ang chances natin na makita niya yung opportunity na magkabalikan kayo. Or simpleng makita niya ang value mo. Kaya dapat iwasan natin ang magmakaawa. Alisin natin ang drama, mga utol, dahil ito po ay indikasyon na ikaw po ay mahina, walang kakayahan, malungkot, walang respeto sa sarili. At pag ito po ang nararamdaman ng ex mo, he or she will feel threatened at lalong mawawalan po ng inspiration na siya po ay bumalik.
Last, pinakaimportanteng sangkap, mawawala yung essence ng fear of losing you. Dahil nga sa patuloy mong pagbeg, mga utol, natural, hindi matatakot ang ex mo na mawala ka man lang dyan, kapiraso man lang o saglit. Dahil nga po sa patuloy na pagbigay natin ng emotional support na yon by means of begging, mga utol, ay hindi siya magkakaroon ng anxiety. Separation anxiety na tinatawag nga po natin, na alalahanin o isip-isipin man lang yung pakiramdam kung mawawala ka dahil nga po lagi tayong available at nagbebeg sa kanya. That's why hindi natin kailangan gawin ito lalo na sa mga panahon na inaasahan ng ex mo na gagawin mo. It's better to let go, mga utol. Kailangan mo magpaubaya. Dahil kung magbebeg ka, kakainin yung confidence level mo. At ang mangyayari, lalo ka na lang magdadrama, may inject sa'yo to, lalo mong gagawin ito, lalo ka magpapaawa at mawawala nga po yung self-reliance. At meron itong kakayahan para talagang sirain yung kalooban mo. That will put you in a position na tanungin mo ang sarili mo, mag-doubt ka sa ginagawa mo, mga utol. So paano natin ma-achieve ang ex mo kung halimbawang duda ka sa mga direksyon or prinsipyo mo? Make them feel na okay ka lang even without them. Tandaan na kung talagang may nalalabi, which most probably naman na lagi nating sinasabi na hindi pwedeng mawala lahat yung love na yon, mga utol. Kung dumating sa punto na talagang ma-miss ka niya, maalala niya at marikindle ngayon sa pagbigay ng respeto natin, babalik ang ex mo kahit wala kang gawin. Halimbawang ang pakiramdam mo that the breakup is official at parang wala ng pag-asa, mga utol, itong pinag-uusapan natin ngayon is your best option. Dahil hindi sa nagbibigay ako ng high expectation, mga utol, pero sa palagay ko or sa aking obserbasyon bilang coach, marami po ang bumabalik pagka kayo po ay nagpapaubaya at hindi nga po nagbebeg. Hindi lahat ng breakup, mga utol, ay official. Hindi lahat ng breakup ay permanente. Hindi lahat ng breakup ay closure. Yan po ang tandaan natin. Attract love. Attract motivation, inspiration, mga utol. Gamitin po natin yung ating lakas, the power of our mind, the power of your action. Ipakita mo sa ex mo, mga utol, na hindi mo gagawin ito para magkaroon siya ng napakalaking doubt sa naging desisyon. Simply make your ex feel na kayo po ay re-respeto sa naging breakup ninyo. Makakatulong po ito ng malaki, mga kapapong. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.